Idol Raffy, magandang araw po. Uh, mga seafarer po kami dito sa Dakar, Senegal, West Africa. Uh, humihingi po kami ng tulong sa inyo, Idol, para makauwi dyan sa Pilipinas. Tumakas lang po kami sa barko namin, Idol, kasi po hindi na namin kaya ang trabaho ng walang kain, walang tulog. Sa ngayon po, dito po kami naglalagi sa isang barko na sira-sira, Idol, dito sa gilid. Tatlong araw na po, uh, tatlong gabi, wala po kaming kain. Meron po kaming tinapay, Idol. May binili kaming tinapay. Ganito lang oh. Ito po yung tinapay, Idol. Isang tinapay oh, anim kaming maghati-hati para pakasyain lang sa isang kainan namin. Humihingi po kami ng tulong sa inyo, Idol. Sana po matulungan nyo kaming makabalik sa aming mga pamilya. Wala na po kaming ibang alam na makakatulong sa amin kundi kayo lang po. Alam po namin na marami ho kayong mga natulungang O F W. Sana po matulungan nyo rin po kami at makauwi na kami, Idol. Wala ho kaming ilaw dito, Idol. Wala ring tubig. Binibigyan lang kami ng mga nagmamagandang loob na mga ano dito, mga negro, para may mainom kami. Ayan po, Idol, yung tubig namin. Idol, sana po makarating agad sa inyo tong video namin. Anim po kami lahat dito, Idol. Ito po yung sitwasyon namin. Ayan po, puro basura po yan. Ito po yung mga kasama namin, mga matataba po ito galing Pilipinas. Ngayon po, sa sobrang hirap ng trabaho, hirap po talaga. Sana po matulungan niyo kami, Idol. Maraming salamat po.